Hey guys! Magdi-dinner tayo for tonight video at ito po ang ating ulam ay taghirap tayo. Ito po ang aking scrambled egg na may halong kamatis at saka sibuyas. Ayan po, two eggs po yan. At syempre meron tayong ayan, cucumber, salad cucumber na may kala, uh, kamatis at saka syempre pipino. At meron tayong rice. Kaya halina kayo guys, kain na tayo. Dinner time na tayo guys. Gutom na. Tara, kain na tayo. Let's go! Ayan. So, unahin na natin yung ating scrambled egg. Mmm. Kamay tayo guys. Mm, para ramdam natin. At syempre, meron tayong appetizer na ito masarap. Mmm. Siyempre, may kamatis. Ayan. Good match. Nakakagana talaga to. At syempre, yan. Mmm. Ang sarap. Ayan. Mmm. Mmm. Sarap siya. May asim dahil may suka, may asin, asukal, paminta, at syempre kamatis. Sarap siya. Mmm. Tapos, good match. Pwede mo siya isawsaw, guys. Oo. Pampagana. Yung scrambled egg ko, simple lang. Ano, hinaluan ko lang ng kamatis, pinino, pino ko yung paghiwa, pati yung sibuyas. Yan, tapos prito na. Scrambled egg, di ba? Ayan, ganyan yung kasimple. Medyo taghirap tayo guys, kaya ito na lang. Ito lang ang mayroon ako eh. Kaya ito na yung ulam natin. Eh. Pero masarap naman. Kaya, masaya na tayo. Ganito lang. Happy na tayo guys. At least meron tayong kinakain, di ba? Marami dyan ay walang kinakain. So, alam mo yun, maging thankful na tayo guys. Maging makontento tayo at maging grateful tayo kay God na kahit papaano may kinakain tayo, di ba guys? So, kain tayo. Enjoy your food guys. Ayun. Tuloy ko lang aking kain. Thank you for watching. Thank you guys.